Alam niyo, ituturing kang kalaban kahit wala kang kasalanan. Ayan yung ugali ng mga taong ayaw masapawan.
Hindi ka responsable sa mga masasamang bagay na ginawa sa'yo, lalo na sa mga bagay na hindi mo kontrolado. Pero hindi ibig sabihin nito na kasalanan mo na. Walang sino man ang may karapatan na gawan ka ng masama. May mga taong nanakit at sumira sa'yo. Tandaan mo, hindi ikaw ang problema, sila yon. Dahil kung anong ginawa nila ay refleksyon kung sino sila. Iniisip mo na baka may mali kang ginawa or may kasalanan ka, you need to forgive yourself for feeling responsible sa mga bagay na wala ka namang kinalaman. Hinding-hindi mo hawak ang choices nila. Start healing and stop blaming. Magpatawad ka, hindi para sa kanila, kundi para sa sarili mo. Bigyan mo ng chance ang sarili mo na maghilom at maging malaya. It's not an easy journey to get to a place where you forgive people, but it's such a powerful place because it sets you free. Naniniwala ba ako na kung ano man ang gawin ng kapwa mo sa'yo ay babalik sa kanila, mapabuti man o masama? Oo, ayoko siyang sabihin karma, pero naniniwala ako sa golden rule. Gawin mo sa iba kung ano ang gusto nilang gawin nila sa'yo. Kung gusto mong tratuhin ka ng tama, dapat ganun din ang pinapakita mo. Pinapaalala nito na mag-ingat tayo sa ating kinikilos, may kahihinatnan ito. Kung magbibigay tayo ng kabutihan at positibong enerhiya, malamang ganun din ang mangyayari sa atin. Kung makakapanakit tayo at hindi tayo gagawa ng maganda, ito rin ang babalik sa iyong resulta sa relasyon, sa trabaho, o sa araw-araw mong pamumuhay. Napakahalaga ng pagiging mabuti dahil sa huli, walang permanente sa mundo. Lahat tayo dito nangungupahan lang. Tatandaan lang natin na hindi tayo nag-iisa sa mundong ito. May Diyos na nagmamasid at nag-aalaga sa ating sitwasyon. Sa mga pagkakataong tayo ay naaapi at niloloko, alalahanin mo lang ang kasabihang ito na ang katarungan ay darating sa tamang panahon. Ito, real talk tayo. No matter where you are, people will always have something to Pag nasa ilalim ka, hindi ka nila irerespeto. Kapag nasa gitna ka, they ignore you. Kapag nasa taas ka naman, galit sila sa'yo. Nakakalungkot lang isipin na marami talagang judgmental. Pansinin mo sa lahat ng mga success stories, hindi sila mawawala. Pero hindi yan nakakabawas ng halaga mo. Dedmahin mo lang, mag-focus ka sa goals mo. Pag wala silang contribution sa'yo, wapakels ka na sa kanila. Ang mahalaga sa kanila, i-criticize ka. Pero huwag kang magpa-apekto. Alam naman natin na hindi mo kayang pasayahin lahat. Hindi ka naman clown, kaya hindi mo kailangan pasayahin lahat. Ang pagiging masaya ay nagsisimula sa'yo. Choice mo yan. Kaya kung nasan ka man ngayon, nasa baba ka, nasa gitna ka, o nasa taas, mag-focus ka lang sa sarili mo. Hindi mo hawak ang isip ng ibang tao. Kaya yung mga pinagsasasabi nila tungkol sa'yo, insecurities lang nila yan sa sarili nila. At the end of the day, self-respect is important than opinion of others. Mas magandang humugot ng lakas sa sitwasyon ng iba kaysa mamuna ka at manghusga ng iba. Hindi mo kailangan ng kaaway. Alam mo kung ano kailangan mo? Tulungan mo ang sarili mo. Kahit anong pinagdadaanan mo ngayon, may sakit ka, hiwalay ka sa asawa mo, namatayan ka, kung ano man yung kabwisitang nangyayari sa'yo, wala pa rin dahilan para maging miserable ka, frustrated ka, o depressed-depressan ka. Alam mo bakit? Dumating tayo sa mundo na wala tayong dala-dala. Kahit ano mang nangyayari sa'yo, tubo ka pa rin. Pag kinuha ka rin ni Lord, wala ka ring madadala. Bakit ka umiiyak? Ano ba yun? Kahit anong sabihin nila, anong ginawa nila sa'yo, kung ano mang tingin nila sa'yo, hindi importante kung sino man ang gumawa nito sa'yo. Kaya huwag mong damdamin, kasi ikaw rin ang nasasaktan. Hindi mo kailangan ng kaaway. Alam mo kung ano kailangan mo? Tulungan mo ang sarili mo. If you are not going to help yourself, nobody will.
Pagkatapos mong iangat, ikaw naman yung nilaglag. Marami ng ganyang kwento. Mga babae na tinulungan yung jowa nila umangat. Tapos nung umangat, ano nang trato sa kanila? Tae na, nang bababae na. Noong mga panahon na nasa baba, nasa laylayan yung lalaki, ikaw girl, tulong ka ng tulong. Halos ibigay mo na kahit kabilang kidney mo. Kung kaya mo nga dalawang kidney mo, ibibigay mo pa eh. Pero anong nangyari sa mga ganyan? Sabihin nyo na, nung nakaangat na si guy, humanap na ng iba. Kinuha na yung pangarap nilang babae, yung sexy-sexy na kaya nilang gawing trophy wife. Tapos yung original na tumulong sa kanila galing sa baba, tinapon na parang basura. Kaya ikaw, tigilan mo nang tumulong sa mga hopeless. Dapat nga sarili mo yung tinutulungan mo. When you're already up there, when you're already there, nakuha mo na lahat ng pangarap mo, hayaan mong yung tamang lalaki ang lumapit sa'yo. Hindi yung pagkatapos mo tulungan yung isang tao, isang lalaki, Ikaw naman yung walang-wala. Tapos nung siya yung nasa taas, ikaw naman yung iniwan. Kawawa ka, girl. Ikaw ang kawawa. Kasi walang balik sa'yo. Walang ROI. Konti lang ang mga babae nakaka-ROI. At mas maraming porsyento ang mga babaeng kulelat. Huwag mo sayangin yung oras at panahon mo sa pag-build ng iba o ng lalaki para sa ibang babae. Think wisely. If he's not worth it, then he's not worth it.